Araw ng exam. Yung tipong dapat yung mga problema na lang sa exam yung iyong kakaharapin. Pero hindi. Bigla ka naglalakad sa isang subdivision na hindi ka naman pamilyar. Naghahanap ng paprintan, naghahanap ng papotokopyan, at nagsasayang ka ng oras mo. Ayos, di ba? Ngayon ginagawa ko tong video na to para sa mga first time takers na akala mo dala mo na lahat, pero hindi pa pala. Technically, nasa P R C website naman tong mga to, kaya kung gusto nyo malaman na agad, nandun na agad. Pero kung gusto nyo malaman yung personal experience ko, tuloy nyo lang yung panonood. Una, tapusin mo muna yung curriculum mo. Kailangan mo ng diploma. Technically, hindi naman na siya kailangan, pero sa akin kasi hiningi. Hindi ko alam eh, mukhang di, di yata ako katiwa-tiwala na gumraduate na ako ng B S in Mechanical Engineering. Pero kasi masasapawan naman yun ng T O R mo. Pangalawa, ang N B I clearance, birth certificate, at P S A marriage contract para sa mga kinasal na babae. Di ko alam yun kasi di naman ako kinasal at kakagraduate ko lang bilang isang estudyante, kaya sorry. Pero siguro naman mostly mga nanood sa akin, mga estudyante lang din. Mga first time takers. At yung T O R na pang P R C. Ito sa university nyo to kukunin. Sa U S T kasi may option na yung T O R lang, tapos meron yung T O R for P R C. Kaya i-click nyo yung pang P R C. Di ko alam yung sa inyo sa website ng mga university nyo kung di kayo taga U S T, pero sa U S T kasi may ganun na option. Kaya di ako sigurado ah. Tingnan nyo nga pala muna sa P R C website ang schedule ng examination at ang simula ng pagtanggap ng appointment. Mag-set ka na ng appointment sa P R C para makuha mo na yung N O A mo. Ito pro tip, hintayin nyo muna mag-load yung P R C ah, na website. Hintayin nyo muna lumabas lahat ng pagpipilian bago kayo magpipindot. Oo, nakakatakot mawalan ng slot. Pero tingnan nyo muna kung meron pa talagang slot kasi meron akong kakilala <laughs> nasa Manila sila magti-take pero nag-appoint sila sa Laguna. Kasi kinabahan sila na, ay shit, bakit ganun? Wala nang lumabas na Manila. Yung pala, hinihintay lang mag-load. Di pa pala fully nag-load yung buong website. <laughs> Kinlik nila yung pa-Laguna, ayun. Journey sila papuntang Laguna. Doon sila nag-appoint ng N O A. Pero sa Manila sila nag-take. Kaya pro tip lang. Ingat lang. Hintayin nyo muna mag-load yung P R C website. Tapos ito, personal experience lang din. Pagbabayaran nyo na siya, gamitin nyo GCash. Nag-e-banking kami, tas gamit namin Land Bank, tas dito na nagkanda leche-leche yung mundo namin. Napapunta pa ako ng P R C main, pare. Yung appointment ko dito lang sa amin sa may Robinsons. Tas napapunta pa ako ng P R C main para lang talaga maayos yung pending pa kasi siya, tas bayad na, kaya alam nyo yun, nakakadismaya. Ito lang ako, may nanood sa akin P R C, ba't naman ganun? Nasa P R C main na ako, pero yung appointment ko nga nandito sa amin sa may Robinsons. Bakit kailangan ko pang bumalik? Ba't hindi na lang ako pwede sa menu? Ba't, bakit kailangan ko doon? Eh, hindi ko gets. Diba? Sa N B I kasi, kapag nasa main ka na, kahit sa iba ka nagpa-appoint, pwede mo na doon kunin yung N B I clearance mo. Hindi ko lang maintindihan bakit sa P R C kailangan ko pa bumalik doon. Kaya parang nagdulo-dulo ako eh. Manila to Novaliches. Pero blessing in disguise nga rin siya kasi di ko makikilala si Justin kung di nangyari yun. Kasi ang plano ko nun, kinabukasan na sana ako pupunta. Eh di ko kung kinabukasan ako pupunta, di ko makikilala si Justin. Kaya goods na rin. Fifill upan mo nga pala yung registration form online, sabay piprint mo, tapos kailangan mo ng passport photo with name tag na dapat pares dun sa in-upload mo na two by two pic. Kasi baka maulol naman sila, sabihin nila sino to.
Pagpasok mo kasi ng P R C office, may ibibigay sa'yo yung guard na parang ganito kalaki na papel tapos pipilapan mo yon. Doon mo ilalagay yung passport photo mo. Tapos yung documentary stamp na ilalagay mo dito sa application form, binibenta na to sa P R C office. Kaya wag na kayong mamroblema. Pero kung pwede naman kayong bumili sa pinakamalapit yun na post office, okay lang din naman. Tapos pag okay na, lalabas na yung E O R nyo. Yan na kasi yung magiging official receipt nyo na dadalhin nyo na rin sa araw ng board exam. Pangapat, hintay ka ng araw kung kailan lalabas yung lokasyon mo. Dito rin yung time frame na pwede kang i-text ng P R C sa mga additional requirements katulad na lang din sa diploma. Dito ako tinext nun habang naghihintay ako ng lokasyon. Pero so far, diploma lang talaga hinihingi nila eh. Kasi yung ibang mga kakilala ko tulad nila Kyle Nicolay, di na sila hiningan ng diploma eh. Pati si Matt, di na rin siya hiningan ng diploma. Ewan ko ba't ako hiningan eh. <laughs> Mga yatang di ka pasa-pasa tong mukha na to sa mechanical engineering. <laughs> Halos ng lahat ng requirements na yun, yung original yung ibibigay mo. Pero lang sa diploma kasi optional lang yun, yung photocopy lang ibibigay mo dun. Alam, ibigay mo yung original diploma mo, diba? Asa na yung pruweba mo na nakagraduate ka ng mechanical engineering? <laughs> Panglima, ang kasuotan. Sobrang hindi klaro nito sa P R C website. Kasi ang nakalagay lang doon, white, tapos walang abubot. Literal lang daw na shirt na may kwelyo. Tapos nung tinanong ko pa si Kyle, yung mga pinagsasabi niya pa sa akin na yung pants daw dapat yung pangpasok. Black na pants. Tapos black shoes din daw. Kaya ako naman, napashopping pa ako. Napabili pa ako ng slacks, tapos napabili pa ako ng sapatos. Para lang dito. <laughs> Ina mo, Kyle, pwede naman pala yung jeans, pwede yung maong, pwede yung mga ganun, pwede mag-rubber shoes, kahit anong shoes, basta closed shoes. Pwede yun, ang dami kong nakita. Meron pa nga akong nakita na naka-checkered na puti eh. Na t-shirt na may kwelyo, tas checkered, hindi siya purong puti. Tas may nakita rin ako may mga designs. Kami tinanggal pa namin yung designs, ginawa namin puti lang talaga yung suit ko. Tas sa mga kababaihan, ganun din. Puti, tapos pants, tapos closed shoes. Bali yung drip ko ay pantaas ko, puting t-shirt na may kwelyo na tinanggal namin lahat ng abubot. Ginamit namin yung mga design, yung mga simbolo, at slacks naman yung pambaba, tapos rugged na black shoes. Kasi literal naghanap ako ng black shoes niyan, tapos wala akong nakita, yun na yung pinakamalapit. Kasi kala ko literal na black shoes yung gagamitin, pwede naman pala rubber shoes. Basta closed shoes. Itong pang-anim, optional. Dahil nga lumabas na yung location ko at gusto kong hindi maging hassle yung unang araw ko dun sa pupuntahan ko at hindi naman ako pamilyar din sa lugar kahit malapit lang ako dun. Tsaka liblib na subdivision kasi yung balik-balik. Kaya di ko rin alam kung paano patutunguhan yung lokasyon ko ng kung baga isang sakay lang ba o maglalakad pa ba ako, ganun. Kaya pinuntahan na agad namin to, gumala at inalam na rin namin kung saan ba talaga siya. Yung modes of transportation, ganun. Tapos tiningnan na rin namin kung may malapit ba na hotel. Kasi August to, tas maulan. Kasi kapag tumira ako sa dorm ko, baka sakali kasi bumaha doon kapag lumakas yung ulan, ganun. Tas umulan pa naman sa madaling araw. Umulan nga ng madaling araw dito eh. Kumbaga, sinigurado na namin na maayos talaga yung magiging biyahe ko. Kaya naghanap na rin kami ng hotel. Kaso nga lang, sobrang daming malapit na hotel doon pero hindi sila hotel. Motel sila. Parang Among Us eh. Kala mo hotel eh, pero motel pala eh. Kaya yung nahanap naming hotel ay yung Red Doors. Sa E. Rodriguez rin, malapit lang din sa dorm ko. Pero at least dito hindi ako babahain kung sakali. At merong mga tricycle dito na isang sakayan na lang din papunta dun sa Holy Trinity Academy na pag-e-examan ko. Tapos itong Red Doors Hotel na rin to, sobrang dami ring estudyante dito na mag-e-exam. Kasi nasa gitna siya ng dalawang lokasyon na pwedeng pag-examan. Hindi ko alam kung dalawa, pero kasi may nakausap ako dun na may mag-e-exam sa Saint Joseph College sa ako sa Holy Trinity. Kaya okay siya pag dalawang gabi ka matutulog doon para sa board exam mo lang. At syempre, ang mga panghuli, ito yung mga hindi nyo na dapat dalhin. Sus, dadalhin nyo pa ba to? Kailangan nyo pa ba to? Nasa likod to ng N O A nyo for reference purposes. Pero sasabihin ko sa inyo kasi, kailangan pa ba itong dalhin? Unang-una ang calculator. Malamang sa malamang, di ba? <laughs> Ano magki-quick maths kayo doon gamit yung utak nyo, di ba? Ngayon kung tatanungin nyo ako kung ano yung mga allowed na calculators, merong calculators allowed sa P R C website na kung saan nakalista doon yung mga pwedeng calculators na dadalhin o yung mga gagamitin sa pang board exam. Tapos syempre lapis. O di ba? Di nyo naman kailangan. Lapis. Di na kailangan yan. Yung Mongol number two yung pinapagamit nila. Di ko na rin syempre kailangan explain yan kasi kahit saan naman ata nakakabili na yan eh. Nagdala ko niyan lima. Kasi hindi naman kailangan yan eh. Kailangan ba ng lapis? Pwede naman yung luha niya eh. Kapag umiiyak na kayo, wala na kayong masagot. Pwede na yun. Yun yung pa-shade luha. Ballpen. Pwede yung G-Tec, pero bawal yung sign pen. Basta bawal yung tatagos. Yung grabe magkalat ng ink. Kasi yan yung gagamitin nyo sa pagsulat nyo ng pangalan doon sa form. Kasi kapag tumagos yun, syempre tatagos yun sa kabila tapos baka masira. Pentel pen. Ito yung dito sinabi na dadalhin, pero kailangan to sa pagsulat ng pangalan nyo dun sa brown envelope. Tapos yun na, long brown envelope na nakalagay sa long white plastic envelope. Bali kasi dito naka-organize lahat ng papeles nyo. At mailing envelope with window. Ito hindi ko maintindihan eh. Sponsor ko nga pala ng postage stamp. Pinadala kami na ito eh, nakalagay pa to sa N O A eh, no? Tapos hindi naman pala kukunin. Nasa akin pa nga rin yun yung akin, no? Yung binigay ni Froilan. Hindi naman kinuha eh. Kaya kayo na bahala. Hindi kinuha yung akin, pero kayo na bahala. <laughs> Hindi kinuha eh. At ito, yung mga hindi ko naman alam, pero dahil nga nasa review center si Froilan, si Matt nga hindi alam to eh, kasi sa online si Matt nag-aral sa Prime, tapos si Froilan face to face. Sinabi niya lang din sa akin na pre, may piprint pa na dalawang files sa fill upan na mahanap niyo rin sa P R C website. Ito kailangan talaga to kasi may kasabayan ako naghahanap ng paprintan, tapos papotokopyan, tapos kailangan niyang magpa-print din na ito kasi wala siya nung mismong araw ng exam. Yung Annex A at yung B yung dadalhin mo sa mismong araw na exam. Fifill upan mo na yon para sa exam, papasa mo na lang. Tapos yung Annex C, may instructions na makukuha ka sa proctor mo, saka mo siya gagawin pagkatapos na ng exam. Bibigyan ka nila ng date kung kailan mo isi-send at sa kung saan mo isi-send. At tangina, wag na wag niyong kakalimutan yung photocopy ng vaccine card nyo ah. Kasi nahassle ako dyan eh. Hindi naman yan nakasulat, wala naman yan sa kahit saan. Hindi siya nakasulat sa N O A. Tinanong ko rin yung babae dati sa main P R C office kung ano pa yung mga dadalhin. Sabi niya lang din kung ano daw yung mga nakalista lang sa website. So wala talagang kahit isang recollection o kung sino man yung nagsabi na kailangan talaga magdala ng photocopy ng vaccine card. Tapos eto na nga yung nakakairitang part. Isipin nyo na dapat yung pipe na lang yung isipin namin ni Matt nung araw na yan. Kaso naghahanap pa kami ng papotocopyan. Balit fifteen minutes yung nasayang namin sabay. Sarado pa kasi lahat. Wala pang kahit anong bukas niyan. Mga alas sais yan ng umaga. It pa daw magbubukas yung papotocopyan, yung paprintan. Kaya gagi nakakainis yan. Isipin nyo. Nai-stress pa kami. <laughs> Eh, huwag na huwag niyong kakalimutan yan.
Hindi ko alam sa mga susunod na taon, no? Kaya susunod na dekada, syempre, baka mamaya wala nang COVID nun. Pero kailangan yan, sobrang halaga niyan. Buti na lang kamo, mabait yung proctor namin na pinayagan kami kinabukasan na lang. Kasi wala rin naman kami magagawa. Alam nga naman, ma-delay kami, sayang na nga fifteen minutes namin, sana nag-shade na kami, o kaya nagsusulat na kami, o kaya may mga ginagawa na dun. Kung tatanungin nyo kung ano yung feeling, para ka lang din nag-e-exam sa regular na classroom nyo nung college. Ganun na ganun din yung setup. Yung pangit lang talaga, napunta ako sa grade school, kaya yung upuan namin sobrang anliit, tapos pambata yung desk, nakakainis. Kaya ginawa kong patungan ko yung, bali ganito ako magsagot na ng exam, tapos nandito yung questionnaire. Kasi ang hirap talaga. Pag ginamit mo to sobrang liit, tapos ga, ga, alam niyo yun, yung mga gumaganon na desk, gaganon pa eh, na <laughs> nakakairita eh. Tapos pwede kayo magdala ng pagkain, tapos kainin nyo habang nag-e-exam. Lalo na sa second day, kailangan talaga magbaon kasi hindi kayo papalabasin. At huwag na kayo magtangkang magdala ng reviewer sa second day dahil hindi rin yun papayagan. Sasabihin lang nila na mag-relax-relax na lang kayo, kaya matulog na lang kayo ng sa isang oras yung break. Tapos ilalagay yung bag sa harap. Dala-dala ko pa nga tong camera na to dun. Mag-video sana ako eh, kaso ang bilis ko natapos nung second day, hindi ko na nalabas eh. Basta agahan nyo na lang yung pagpunta. Kung magbabalikan man kayo, kaya kung mag-hotel, basta agahan nyo. Tandaan nyo, five hours ang first day at ten hours ang second day. Technically, eleven hours yung second day kasi yung one hour break. Yung mga proctor, sobrang babait nila, hindi nila kayo i-stressin pagdating sa mga exam. Kaya rin kami pinayagan na siguro na bukas na lang para nga naman hindi na kami ma-stress. Pero kasi nakakainis din, bakit ba kasi pinalabas pa kami. Pero sa bagay, tin pinatry lang, baka may bukas pa. Para rin siguro kinabukasan, hindi mo na isipin yun. Pero yun, good luck sa mga magti-take. Tapos talagang tiwala na lang sa Diyos kapag ka kinakabahan. At masaya mag-board exam. Sobrang solid na experience. Sobra.
You don't feel what we feel, and it's evident that you shoot to kill, 'cause you know you get away with it.